So, good morning, mga ka-idol. Ayan, so umagang-umaga, mga ka-idol. Ayan. So, meron na naman tayong ibobroadcast dito sa ating channel. Ito po ay issue. Issue ng mga Masbate vlogger. Ano, mga ka-idol?
Dili ko na basahon an kasugpon sang comment niya kay dili naman ito siya importante. So, mga kabukid, siguro chance ko na ini para sabihon sa iyo an matuod. Siguro chance ko na ini para klaruhon sa iyo tanan, lalo na dida sa akon mga solid supporters. Para aram nyo, mga kabukid, kami ni Masbate Ultimate Viners, wara po sin namamagitan sa amon, kag never po ina siya nag-ila sa akon. Ini ginsabi ko sa iyo, mga kabukid, kay para aram nyo tanan an nangyayari. Kay kadamo sin mga naga-mention sa akon na kung nano-nano na an mga ginasabi sa akon. Para aram nyo tanan, mga kabukid, ina na content ni Masbate Ultimate Viners, ginhimo lang niya ina kay para paundrahan kamo na mga supporters. Kag content lang idto, kag hanggang didto na lang idto, mga kabukid.
Good morning at maayong buntag sa iyo na tanan, ano? So, adi na kita. So, ang kwento at issue nito, mga ka-idol. So, si Ara in Bukid, mga ka-idol, lumaki ang ulo. Ano? O nagdako an ulo. Kay nano man. So, ang problema dito, mga ka-idol, ang issue dito, ayaw makipag-content or makipag-collaboration si Ara in Bukid. So, nagawa niya, nang-block siya ng mga content creator ng Masbate. Si Geraldine Steve, tama po ba? O, at si Masbate Ultimate Viners. So, blinock po ito sa Facebook account or Messenger. So, nagpaliwanag si Ara in Bukid na ganun nga, mga ka-idol. So, ano ibig po sabihin ni Ara in Bukid? Kaya nagawa niya yun. Ayaw niya magpasapaw sa kanyang pagba-vlog. Yun yung katotohanan talaga, mga ka-idol. Ayaw niya masapawan. Iniisip ni Ara in Bukid or nagpi-feeling siya na isa siyang sikat or celebrity na vlogger. Wow! Grabe ka! Ano? Dapat pasalamatan mo kung ano yung naabot mo ngayon, Ara in Bukid. Huwag mo masyadong pairalin na lumalaki yung ulo mo. Huwag mo pairalin na humahambog ka na. No? So, tulad nito, naging proud ako sa'yo dati. No? Nasa baba ka pa noon, ako nasa taas na. Nagkasakit lang ako kaya natigil yung pagba-vlog ko. So, naging proud ako sa'yo dahil umangat ka at naangatan mo ako. Naging proud pa ako sa'yo. Pero ngayon, sa ginawa mo sa mga content creator ng Masbate, bumaba ang level ng pagiging proud ko sa'yo. So, siguro mag-unfollow na lang kami sa'yo. Pero hindi man namin talaga gagawin na mag-unfollow kami, pero mawawalan kaming gana sa pagsuporta sa'yo.
Maling-mali yung ginawa mo na iismulin mo yung kapwa mo content creator ng Masbate. Dapat, kapwa mo content creator ng Masbate, sikat ka man o sa hindi, dapat meron kayong community peace of mind. Ano? Tama po ba yung English ko? Parang <laughs> so, ayan, Ara in Bukid, mini-mention kita, bakit mo nagawa mamblock ng kapwa content creator? Hindi po tama yung ginagawa mo. Huwag mo ugaliin yung may sarili kang mundo sa pagba-vlog. Dapat nakisakay ka at nakipag-content ka or nakipag-collaboration. Ganun po dapat ang vlogger. Nakikipag-collaboration. Hindi yung feeling mo, ikaw yung, ano tawag doon? Famous o famous. Oh. Parang daig mo pa, parang dinadaigan mo pa si Ipyang eh. <laughs> So, hindi dapat ganon, Ara in Bukid, grabe. Wala ka. Hindi ka pwede sa larangan ng vlogger. Siguro hanggang tikaw vlogger ka lang siguro. Wala, wala, hindi mo mapapantayan yung mga vlogger na mga nagsusuporta sa kanila Luzon, Visayas at Mindanao, ano? Hindi lang Masbate. Dapat marunong kang sumakay. Marunong ka makipag-collaborate, marunong ka makisama. Hindi mo yung iniisip mo yung sarili mo. Masyado mong kinakamkam yung pagiging vlogger mo. Hindi ka, ang tingin ko sa'yo, hindi ka vlogger, content creator, oh, tama. Pero maling-mali talaga yung ginawa mo. Ara in Bukid, mini-mention kita. Hindi tama yung ginagawa mo na lalo na si Jerilyn Steve ay blinock mo. Di bali na lang sana kay Ultimate Viners, pero nandamay ka pa ng ibang tao or kaibigan or kapwa mo content creators. Hindi magandang imahe na kapwa Masbateño, Masbate vlogger ay nagkakaganyan yung nangyayari. Nawawala yung community peace of mind. No? So, ayan sa'yo. Good luck sa'yo.